Ito na naman mga boss. Yamaha Vega. Grabing kunat yung kwan. Magnito ayaw matanggal. So, ginamitan na namin ng puller yung tatlo. Wala pa rin, na loose thread na nga ito eh. Tapos sinikwat na namin. Ito, saan na ba yun? Ay, ito. Lumubog na unti oh, sa kakasikwat. Yung bumaliktot na yung kwan. Bakal. Wala pa rin. Paano kaya to ha? Gamitan natin to na pinagbabawal na teknik. So let's G, try. Comment kayo mga boss kung paano.